Hello guys! Ang destination namin ngayon ay papunta sa Kasarinlan, Baras Rizal. Let's go! Kumain muna kami kasi nagutom ang mga person. Lalo na itong batang ite. Tapos naghihintay kami ngayon ng Order namin kasi yung isa na-delay yung kanyang <laughs> order.
Order ko. Nagalit na ako. Rar!
Nandito kami ngayon sa parking ng
Jollibee.
Jollibee! Oo. Kagandahan kasi dito guys, meron silang mga playground for kids. So may enjoy ng mga bata dito. For free, walang bayad. Pero sabi ni Aki, meron daw doon sa kabila, doon sa unahan. So yun ang pupuntahan natin ngayon. Tama ba?
Yes.
<laughs> Pwede pala kayo mag-pitch ng tent dito guys. Maluwag. Lawak ko. Ano to, CR? Yan pala yung CR key oh. Bongga. Gulatin mo, gulatin mo.
Ay, nakita.
Nakita ka? Ayun ang kanyang mama. Nagba-vlog.